Nagsalita na ang Kapuso singer na si Julie Ann San Jose patungkol sa nag-viral na kanyang performance sa loob ng simbahan ng Nuestra Señora del Pilar Parish, kung saan kinanta niya ang kantang Dancing Queen na umani ng mga negatibong reaksyon mula sa mga netizens. Pinansin rin ng mga nakapanood ng viral video ang kasuotan ng singer na anila ay hindi tugma sa pagdiriwang. Sa pamamagitan ng isang post sa social media, sinabi ng singer-actress na ang tanging intensyon lamang niya ay mapasaya ang mga dumalo at makapagbigay ng suporta sa simbahan sa pamamagitan ng benefit concert na isinagawa. Marami raw ang hindi nagustuhan ang nangyaring performance niya at humihingi siya ng paumanhin dahil dito. Dagdag pa ni Julie Ann na leksyon raw ito para sa kanya at sinisigurado niyang hindi na maulit pa ang nangyari. Saad ni Julie Ann sa kanyang post, "I am offering my apologies. Even though my only intentions were to share joy and to give support to the church through the benefit concert, many have felt offended about the incident I was in and with S performance which caused distress. I truly, sincerely apologize. This is a lesson learned and it is assured that it will not be repeated." Dagdag pa niya na hindi siya perpekto, ngunit sana'y malaman ng mga tao na mayroon siyang matibay na paniniwala at hindi ito matitinag. Panalangin raw niya na makapag-move on ang lahat sa isyung ito na mayroong habag sa mga puso. Pagpapatuloy ni Julie Ann, "I'm not perfect, but please know that I have strong beliefs and my faith is unbreakable and cannot be shaken. I pray that we can all move forward with compassion in our hearts. Thank you." Umani ng pagsuporta mula sa mga tagahanga ng singer ang naging pahayag na ito ni Julie. Saad ng ilan sa mga nagkomento, "Okay lang yan, Miss Julie Ann San Jose, wala ka naman ibang masamang intensyon. Marami naman ang pinagdaanan nito bago maging ganap na selebrasyon. Maaring sinabotahe tayo ng evil. Ang mahalaga, may natutunan sa hindi inaasahan mga pangyayari. Ang intensyon lang naman ay celebrate ang pagdiriwang dahil sa loob naman talaga ng simbahan ang dahilan kung bakit may kasayahan. No worries, we still love and support you. Lahat tayo nagkukulang, nagkakamali, ang mahalaga alam natin ang pagkakamali natin at aasahang di na ulit. Okay lang yan, Idol Julie, marami pa rin nakakaintindi at nagmamahal sa'yo. Ang importante, nagsorry ka at natuto sa pagkakamali mo. Lahat naman ng tao nagkakamali, kaya ayos lang yun, love you pa rin." Apology is acceptable. Ang malaking pagkakamali yung local church administration and organizer. Sila dapat ang unang nakakaalam kung gaano kasagrado ang altar ng simbahan.